Nasa YouTube na tayo. Magkakarga ka ng cross. Cross na dignum. Wala. O ito. Ito yung ipapasok sa loob. Ha? Akala nyo ito, walang cross ito. May cross ito nakapasok sa loob, sir. Nakaplastar yan. Ha? Paliwanag ko lang. Ang cross na yan, nasa loob yan. So, nagagamitan mo siya ng kunat. Yung kunat nga malaki, kakatingin mo siya. Papalaman mo to siya ng kunat ngayon. Para sa loob may kabal siya, nga dili ka matablahan din. Kahit paano. Di ba? Kunat yan, may kunat yan sa taas baba. Yan ang mga sekreto ng gamit nga ginagawa ni Agimat. Proseso talaga. At ang basbas niya, yung ritual talaga. Kailangan may ritual siya. Gaga.
Ito yung ano, kumakapit to sa ano, sa cross ito, yun, yan, ito yun.
Oh, ipapasok yan sa loob, sir. Papasok yan sa loob. Ito, napapasok sa loob yan. Ha?
Kakapit dito.
Oh, diyan, diyan, nakatayo talaga. Ito, nakadikit yan sa loob. Nga hindi malaglag. Pero ipitin mo siya ng ano, ng glosios. Nakadikit yan sa loob. Nakatayo. Hindi tagilid, ha. Nakatayo talaga. Para maghari gid siya. O, yun ang mga gamit sa ano, sa libon. Saka gumamit ka ng mutya sa tubig. Yung tinawag na mutya sa tubig, yung bala, gumaganon lang. Hindi siya tatagos. Parang yuyuko siya ba, hindi makatagos. To, yun, oh.
Yan, tubig yan.
Hindi. Kidlat to. Maitim, magneton. Ito, ito yung tawag na mutya sa tubig. Ito, nakita mo yan? Iwalay ko, ha. Yan, oh. Ito, oh. Yan, nakita mo? Ha? Yan ang mutya sa tubig. Ha? Ipapalaman yan sa bao. Para hindi makatagos ang bala, ha?
Ano yung ginawa?
Hindi gawa yan.
Jolen, maliit?
Hindi, powder yan siya almost 10 years ago, lumalaki na.
Nature, nature.
Nature.
Yan, nature.
Ngayon, pakita ko rin yung kidlat nga original, nga mga talsik nga kidlat. Ha? Dito nyo malaman ang agimat nga tunay. Pakita ko para malaman natin kung buhay ang aking agimat. Ngayon, ipakita natin ang sampol. Ha? Oh, ito na.
Ito na.
Malalaman natin ang isang bagay. Yan oh.
Ay! Ay! Ay, nagmagnet.
Oh. Kumbaga, buhay siya. Ito yung mga kidlat namin nga talsik, mga maliliit. Yan oh. Ito, para malaman natin. Yan oh.
Oh.
Magnet. Kaya bihira kayo makakuha nito. Kidlat na to. Kasi maliliit siya. Ito yung kinakarga ko sa bao. Pinakita ko na talaga, ha? Ayan, oh. Oh. Oh, nagmamagnet. Lahat yan, nagmamagnet. Yan, oh. Oh. Kakarga sa bao yan. And then, yung mga mutya nga sa laman ng bunga nito. And then, mga mutya din. Yan na yan, ang sa bigas, sa negosyo din. Kaya kumpleto yan yung gamit. Kaya nakita niyo yung karga. Ha?
Bigas.
Na mutya sa bigas. Oh, ito. Urig yan. Sa negosyo yan at sa bala.
Bigas?
Oh, mutya sa bigas.
Bigas.
Ito sa kidlat na ito, ha, mga mutya ng kidlat to, talsik ito. Bihira kayo makakuha nito, mutya sa kidlat, o sa kidlat. Bihira kayo.
Saan ko nakita ni?
Wala, galing yan sa ilalim ng kuweba. Wala na kayo makita niyan, isang piraso lang yan. Oh, yung ano, yung kidlat na yan, yan tinatawag na ano, mga, yan ang mga tinatawag nga mga talsik.
Mga talsik, tas
Talsik ba? Mga sanga-sanga. Sanga. Pag kumidlat puti, may tumatalsik niyan. Yan hanapin yung itim na yan. Oh, di ba? Alam niyo na. Kakarga sa bao yan. Nagmamagnet yung kidlat ko.
Ito na.
Yan ang kinakarga ko sa bao. Maliliit.